Na to, abangan nyo guys hanggang sa dulo. Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi saan man po kayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po kayo or mapaibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan, lalong-lalo na po guys ang ating mga OFW. Mag-ingat-ingat po tayo kahit saan man po tayong bansa nagtatrabaho, mag-ingat po tayo dahil meron po tayong mga mahal sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas, di po ba? At ganoon din po guys ang ating mga ate, mga tita, tito, mga mami na sa Pilipinas po. Ano man po ang inyong ginagawa, mag-ingat po kayo sa araw-araw na gawain. At ganoon din po pag kayo po ay may mga maintenance, ay huwag niyo pong kalimutan yun, di po ba? Dahil alam po natin na may mga mahal po tayo sa buhay na nangangailangan sa atin, di po ba? So dito guys, punta natin ang ating reaction video. Muli tayo nandito na naman sa harap ng camera kundi magbigay ng ating reaction video. At nais ko po muna, bago po tayo magbigay ng reaction video, nais ko po suportahan po natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Ganon din po guys si Roel of Malalag. Huwag po natin guys kalimutan suportahan si Roel dahil sila po ang mga Matubang family ay sa tangi pong hinahangad ay ang makatulong po lamang sa ating mga kapwa Pilipino, di ba? Sa mga nangangailangan. So, dito ay malaki po tayong maiambag sa Kalingap kung hindi po tayo mag-skip ng ad sa kanilang mga video upload, di ba? At ganoon din po guys, kukunin ko na rin po ang isang pagkakataon nito, makisuyo na rin po si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlogs, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ng inyong notification bell na sa ganun po sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So let's go, punta po muna natin ang ating video clips.
Isang pangako na kahit simpleng bahay ang hiningi ko, isang napakaganda at matagal at panghabang buhay na bahay ang binigay niya. Kahit sino pong kapatid ko hindi makapaniwala na ganito kaganda ang bahay. Tapos sabi ko, totoo talaga ang kalingap na kasi po, nagdadalaga at binata ng mga anak ko, nahihiya na. Tapos sabi ng mga kapatid ko, umalis ka na lang dito para kahit isang kapatid natin may maayos na bahay. Para sa tuwing may bagyo, kami na lang ang pupunta sa iyo.
Kaya po, sabi ko kay Teacher Ed, "Teacher Ed, tulungan mo ako makausap si Kuya Val ulit. Kahit pawid at kawayan lang." Pero po, hindi po pawid at kawayan ang ibinigay ni Kuya Val sa amin. Isang pangako na kahit simpleng bahay ang hiningi ko, isang napakaganda at matagal at panghabang buhay na bahay ang binigay niya. Kahit sino pong kapatid ko hindi makapaniwala na ganito kaganda ang bahay. Tapos sabi ko, totoo talaga ang kalingap na pag nangangako sila, tinutupad nila, hindi nila iniisip ang ibabalik sa kanila. Talagang ginagawa nila, ina-aksyon na nila. Talagang totoo ang kalingap. Napakabait po ni Kuya Val, ni Kuya Rab, lalong-lalo na po si Ate Edna. Kasi po, ang mga pangarap ng anak ko, makaalis sa sementeryo. Kaya po, sabi ni Kuya Val, "Babaguhin natin ang buhay niyo. Akong bahala sa inyo." Akala ko po, kwento lang yan, pero totoo po pala talaga si Kuya Val. Napaka
So may bahay na po sila. May bahay na po. Tapos meron pang kapitbahay. Sa atin rin po project yan. Ito po ay apat na magkapatid. Wala nang tatay, wala nang nanay. Kawawa, no? Kasi po yung tatay, patay na. Yung nanay, naglayas. Diyan sa iyong naapakan, ito yung project ni Roel of Malalag. Ito. Dito naman kabila, kay Kalingap Rab yan. Dito. So dalawa pa rito. After nito, meron pang dalawang susunod. Kaya po, huwag kayong malungkot. May kapitbahay na kayo.
So yun nga guys, no, dito tayo ang ating reactionan kundi ang ribbon cutting ng pabahay ni Kuya Val sa Pilar, Sorsogon. Dito ba nakita natin, no, grabe ang saya, ang daming sumama ng mga Kalingap partners, ang ganda ng mga sayaw nila. Dito makita natin guys, ito po ang ribbon cutting ni Kuya Val sa Pilar, Sorsogon. Ito nga nakita natin sa ating thumbnail, no? Grabe ang pabahay, Kalingap pabahay na sa Pilar, Sorsogon na dito, grabe guys, no, na nakita naman natin ang sinabi ni ate, no, na ang tanging hiningi niya lamang kay kuya ay ang mga nipa, no, na mabigyan, na mapaayos lamang ang bubong nila, nipa at kawayan. Pero yun nga, ang binigay ni Kuya Val ay bahay na up and down. Bahay with lofting, no, napakaganda. Yun nga, nakita, narinig naman natin sa kay Kuya Val. Ang worth ng bahay is 200, mahigit 220, 250, mahigit 250K ang halaga ng bahay na pinatayo ni Kuya Val dyan sa Pilar Sorsogon, di po ba? Grabe guys, ito po ang kalingap. Nakita natin grabe ang papasalamat ni ate, no, at ng kanyang buong pamilya na ito po sila ay tanging nakatira sa sementeryo. Sa likod, gilid lamang sila ng sementeryo, no. Nakatira na ang daanan nila sa sementeryo. Yun yung sinabi ni Kuya Val. Tumingin ka sa kaliwa, sementeryo, mga nitso. Tumingin ka sa kanan, nitso. Tumingin ka sa harapan, nitso. Tumingin ka sa likuran is ilog. <laughs> Yung the river, yun guys, no? Kaya grabe ang sitwasyon nila. So dito, malaking pasasalamat po natin dito guys dahil grabe ang mga tulong po ng Team Kalingap. Ganito po ang Team Kalingap pag nagpabahay, no, na hindi akalain dito ng beneficiary ng ibigay ng Kalingap ay sobra-sobra, di ba? Dahil alam po natin naman na pag ang Team Kalingap ang magpabahay kasama ang mga kagamitan. Although na hindi naman masyadong makita natin hindi buong kagamitan, pero at least meron pong mga kagamitan na naibinigay, no, ayo, sa kanilang mga pabahay guys. Sobra-sobra. Hindi, wala po, hindi po natin, para tayong nanalo niyan sa loto pag tayo ay nabigyan ng halaga ng bahay na 200, 250,000 na libre, no? Grabe, libre po guys. At dito isa pa, nandyan nga, kung bakit magtaka kayo, bakit nandyan sa aking thumbnail si Roel at saka si Kalingap Rab, dahil sila nga ay matubang. At dito mismo nga, nabanggit ni Kuya Val, na sa harapan ng ganda po dahil ang bahay ay may nakita natin may katabi na ginagawa na hindi pa tapos, isa pa pong pabahay ni Kuya na yun nga sa apat na magkapatid, no, na ulila na. At yun nga sabi ni Kuya Val, sa harapan ng mga tinatayuan ng mga charity vlogger ay doon itatayo din ang isang pabahay ni Roel of Malalag na kung saan ay doon din po galing yan sa may sementeryo. At ganun din si Kalingap Rab nga, meron din dyan, no? Parang itong masabi natin guys na parang tatayo ang Kalingap dyan sa lugar na yan ng Kalingap Village, no? Dahil siyempre magkatabi-tabi kung saan nila kukunin yung pamilya na nangailangan talaga na mapatayo ng bahay ay iisang lugar. Napakaganda po ito guys na parang magiging tatak talaga dyan sa Pilar Sorsogon ay magkaroon ng Kalingap Village, no? Napakaganda. Ito po yun guys, yung pagtulong nyo sa hindi nyo pag-skip ng ads sa Kalingap, ito po ang kanilang nabibigay sa ating kapwa-tao. Dahil hindi ka po makapaniwala, hindi po natin paniwalaan na ganito ang Kalingap maglingap, no? Grabe, sobra-sobra guys ang kanilang paglingap. Ito po yung masabi natin guys na si Kuya Val po ang napasimuno nito ng mga pabahay. At dito, pang ilan na itong pabahay ni Kuya Val? Sobra na, 109, 93, ito yata 93 or 92, no, 92. So, walong bahay na lamang ay magiging 200 na po sina Kuya Val. At alam po natin itong pabahay na ito na ribbon cutting ni Kuya Val ay pangalawa na po. Ang una pong napabahay ni Kuya Val ay kulay blue to yun, no? Kaya napakaganda at napaka magaan po sa puso natin. May nakikilala tayo, may nakikita tayong kapwa natin Pilipino na hindi lamang nag-iisa kundi buong pamilya, no, na siyang gustong tumulong sa kapwa natin Pilipino. Napakaganda po yun guys, na meron tayong Pilipino na kapwa Pilipino na nandun po gustong tumulong. Kaya nakakalungkot lang minsan, meron pa tayong nakikita din iba na sinisiraan. Na wala naman silang ginawa si Kuya Val kundi ang tumulong po lamang. Bakit kailangan mo pang siraan? No, ito yung nakakalungkot sa mga nambabas kay Kuya Val. Nakakalungkot po. Ang masabi ko lang, mababae ka man nambabas, malalaki ka man, darating ang araw, haharapin mo rin yan, no? Ang ginawa mong pambas sa taong walang ginawa kundi ang tumulong sa kanyang kapwa. Masabi natin na sa huli ang pagsisisi. Kaya sana lahat kayong nambabas kay Kuya Val ay tama na. Huwag na lang mambash. Magpasalamat kayo na siya ay may binigyan na pabahay. Di ba? So, dito guys, makita natin dito, no? Dahil dito na nga, nasabi nga ni Kuya Val na pati si Kalingap Rab at si Roel of Malalag ay nandyan din ang pabahay sa tabi lang ng kanyang pinagawaan. Kaya dito nakita nyo na nakalagay po sa thumbnail natin, no, si Roel of Malalag at si Kalingap Rab. Dahil mismo po si Kuya Val ang nagsabi na magkatabi-tabi lamang ang kanilang mga pabahay dyan. So abangan po na, kaabang-abang po yun guys, ang pabahay dyan ni Roel of Malalag at ni Kalingap Rab. Di po ba? So thank you so much and God bless everyone. Thank you po. Mag-ingat po kayo kahit saan man po kayong banda, saan man po kayong dako ng mundo. Mag-ingat-ingat po kayong lahat. Bye!
Want you to dream. I want you to believe. Only me got you. Want you to dream. Got you. Want you to.